Yan.
Spicy food, hindi kami kumakain kaya ipamimigay namin sa isang maswerteng tao ngayong gabi.
Sa sahod mo talaga hintay
Ayan guys, naglalakad kami mga kasenyor, kasenyora at senyorita. Itong aking senyor ay naghahanap ng maswerteng pagbibigyan niya ng kaniyang hawak-hawak na pagkain. Yan, ibibigay niya sa isang maswerteng tao. Kaya kami naglalakad, tinitignan namin yung mga tingin namin is may gusto sa pagkain dala namin. Kaya maglalakad-lakad kami para ibigay iyan. Ang aming munting ibibigay sa isang mapalad na recipient. Kasi ngayong gabi, nabiyayaan na naman kami at pupuntahan namin para i-claim ang biyayang iyon. Kaya in return, magbibigay din kami. Yan, ibibigay namin yan sa maswerte. Kaya naghahanap-hanap kami. Hanggang ngayon, wala pa kaming nakikitang pagbibigyan namin. Sino kaya ang mapalad ngayong gabing ito? Lakad-lakad lang para may makita. May makitang nilalang. Naispatan na kami at sa hahabulin namin siya. Susundan namin siya. Yung naispatan namin. Hindi ko na siya bibidyohan para for privacy. Hindi ko na siya bibidyohan. Basta, eto, nasaan siya? Sige, sige. Yan, wala na ang kanyang dala-dala. Oh, wala na ang kanyang dala-dala. Naipamigay na niya. Naipamigay na niya yung kanyang dala-dala. Kaya dediretso na kami sa pag-claim ng aming prize. Eto, ang napanalunan daw namin, 2 nights, 3 days stay sa isang hotel. 2 adults, mag-asawa, pero kailangan nila ang aming ID, kaya dapat nandoon ang asawa. Oh, dito na kami.
Andito na kami sa hotel. Hinihintay na lang namin ang spokesperson, ang representative ng travel agency.
Ang aking kasama. Ang aking Yan, nakuha na niya ang kanyang premyo, ang kanyang regalo mula sa isang travel agency. Yan, hawak-hawak na niya at kami uuwi na.
Nandito kami ngayon sa ADNIC Exhibition Center. Uuwi na siya. Uuwi na kami. Parehas na kaming uuwi. Magbabas lang kami. Ang aming napanalunan ay 3 days, 2 nights hotel accommodation sa isang 4 to 5 star hotel. Local accommodation. Yan ang aming napanalunan at saka yung kitchen set na hawak-hawak niya. Yan ang aming napanalunan for tonight. Kaya't may kagandahan din ang ating pag-join, pagpa-participate sa mga promos. Ganyan, nagpa-participate sa mga promos para maka-avail ng mga discounts. Galing namin mag-claim ng aming premyo. Kahit pagod sa inventory, nagdiretso na kami, dire-diretso na kami na nag-claim ng aking premyo. Ang aking premyo, na-claim na namin. Yan. Yun ang kaigihan ng nakikipag-participate sa isa sa mga promotion. Kaya meron kaming napanalunan na baso, tinidor, kubyertos. Yun ang napanalunan namin. Regalo para sa bagong kasal. Alas 9 kami nakarating doon sa hotel. Tapos natapos kami ng past 11. Andito na kami mag-11, mag-alas 12 na pala, 11:45 na. Ngayon lang natapos ang discussion. Ay naku, muntik na nila akong na-encourage na kumuha ng ganoong promo. Kung iniisip ko lang na magtatagal pa ako dito o kaya magta-travel-travel pa ako sa kung saan-saan, ay baka nakuha ko yun. Kung ang promo na yun ay nagsimula nung nandito ako sa bansang ito, tapos umuwi ako yearly na baka bakasyon, very helpful yun. Very helpful kapag wala pa akong plan na umuwi. Pero nagpaplano na kamong umuwi. Sabi niya, pwedeng magamit naman sa Pinas. Kaso nga lang, iniisip ko, pag nag-for good na ba ako sa Pinas, meron pa ba akong time? May pera pa ba akong gagamitin sa pagta-travel? Yun ang question. Kaya kung kukuha man ako ng ganon, dapat marami pang mga taon ang gugugulin ko para ma-fully utilize ko ang benefits ng discount card na yon. Discount card sa ticket, restaurant, at saka kung mga ano-ano. Ang importante doon yung discount sa ticket. Kasi 15% ang discount sa ticket.
Malaking tulong din yon. Yung 15%. Kasali ang family, ang mga anak, relatives, first degree relatives, ang makaka-avail ng discount. Very helpful. Maganda ang concept. Maganda din ang presyo. 8,000 to 9,000 ang presyo. At ang loyalty card, 3,000 to 4,000 ang presyo. Kaya, sa mga gustong mag-avail ng mga gano'n, kayong mga mahilig sa travel-travel, i-avail yung mga ganoong mga bagay-bagay. Malaking tulong. Lalo na kung malaki yung pamilya ninyo. Lahat kayo mahilig mag-travel-travel. I-avail niyo na yun. Sulit na sulit. Lalo na yung mga may balak pumunta sa US na kailangan nila ng travel history, ganyan. Mag-avail kayo ng mga promotions ng mga travel agency. Makakatulong yon para sa approval ng iyong mga tourist visa. Kaya guys, patuloy lang tayong manalig at matutupad din ang ating pangarap. Patuloy lang kayong manood sa aking mga upload. Okay guys, mga kasenyor? Okay, see you again sa aking susunod na kabanata. Kabanata ng aking buhay.